Magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So bago po tayo magpatuloy no, sa ating gawain ngayong hapon, huwag naman natin kalimutan ang pagpasalamat po ng ating pong mga kapal.
Pabor.
Alam po natin kung wala siya, wala po tayong magagawa. Okay, so ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers, pag-usapan po natin ang fertilizer guide, then uh, basal application.
Yan, nakalimot ko na. Hapon na meron.
So yung uh, pag-usapan po natin mga kapwa ko ka-farmers, ito po ang tanong ni Sir Joselito, uh, uh, Joselito no, Angelo from uh, Zamboanga Sibugay. Then yung isang tanong naman, uh, ilang days pwede itanim ang mga punla tulad ng ampalaya, talong, kamatis, uh, sweet pepper at saka pipino.
Kapor mo. Kapita lang suwa. Iyap ba niya mo sa. Iyap diskumpa. Mo gani diyan sa to dyan.
Okay, so yung tanong po mga kapwa ko ka-farmers, uh, ano, tanong po ito ni uh, Sir Joselito Alfante from uh, Nueva Ecija, ah, Pangasinan mga kapwa ko ka-farmers. So yung tanong, ilang daw uh, ilang days pwede daw itanim ang mga punla ng ampalaya, talong, kamatis, sweet pepper, pipino at iba pa. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, ito po ay ating pag-usapan. Okay, so bago po tayo uh, magpatuloy, huwag naman natin kalimutan no, ang pag-like and share at saka pag-subscribe po sa ating YouTube channel at i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko.
Ah, maadong.
Okay, so ngayon hapon mga kapwa ko ka-farmers, hindi na natin papatagalin pa. Uh, sasagutin na po natin ang ano po, ang tanong at saka yung video na ipagawa kay Joselito uh, Angelo from uh, Zamboanga Sibugay.
Karon marinig. Tapang na ino.
Okay, fertilizer guide, so basal application. So unang-una mga kapwa ko ka-farmers, ang maganda natin gamitin sa basal application, yung mga uh, triple fourteen or triple sixteen. So kung walang mga triple fourteen or or ano pa mga kapwa ko ka-farmers, pwede naman ang Yara triple sixteen.
Mag-init kog kape.
Then yung additional nating panghalo, pwede naman ang Wukosin Granule. Kung walang Wukosin Granule, pwede ang Rufus, pwede po Amiga Multiplant Vitamin. Okay, so equal lang po ang pagkahalo sa ating basal mga kapwa ko ka-farmers.
Kuya, kay mga Pa, ulo kay pagkape oh.
Halimbawa, isang sakong Yara, okay, isang bag naman na Wukosin. Then tapos mga kapwa ko ka-farmers, kung meron pang available na Mega Multiplant Vitamin, isang sako. So equal lang po lahat mga kapwa ko ka-farmers. Then paano gawin natin ang basal application? Una-una, bubutasan po natin no, ang ating taniman, ang ating bukirin sa lalim na six inches. Tapos maglagay tayo sa mga hinalo nating uh, triple sixteen or triple fourteen ba o Wukosin granule sa dami na ten to twenty grams bawat butas. Then kung mayroon pang ipot ng manok, pwede naman natin dagdagan mga kapwa ko ka-farmers. Then pagkatapos mga kapwa ko ka-farmers, no, um, ilagay natin ang sa ating butas ang ten to twenty grams na fertilizer. Dagdagan natin ng ipot, no? Ganyan kadami mga kapwa ko ka-farmers bawat butas. Tapos tatabunan natin ng lupa na mga two inches po ang kapal mga kapwa ko ka-farmers. Then antayin lang natin yung ugat ng ating punla ay makakaabot din sa ating uh, ginagawang basal.
Maparehan ni tanan.
Okay, yun lang po no mga kapwa ko ka-farmers. Then every uh, every uh, three days after transplant mga kapwa ko ka-farmers, pwede na tayong magdilig. So ang ididilig natin yung mga natira nating pangbasal tulad ng Yara triple sixteen, kung walang Yara, uh, Wukosim, Granule at saka triple fourteen, pwede naman three kilos mga kapwa ko ka-farmers.
Na, pati mo mo one na ko
Tapos ang ididilig natin ay no, uh, one sardines lang po mga kapwa ko ka-farmers. So yun lang po no mga kapwa ko ka-farmers
One na kalupon. Gamot ba?
Kampon gini ba?
ang ating uh, ididilig bawat puno mga kapwa ko ka-farmers.
Tayo sa ano. Siya.
Okay, so uh, every week mga kapwa ko ka-farmers, mag-a-add po tayo ng one kilo. Okay, sa third application natin nasa seventeen to twenty-four days, kailangan natin mag uh, add ng eighteen forty-six. Kung walang eighteen forty-six, pwede naman po ang ano, Yara Grower mga kapwa ko ka-farmers. Ihalo din natin sa natira nating mga hinahalong Yara triple sixteen at saka Wukosim. Yung uh, eighteen forty-six, kung walang eighteen forty-six, pwede naman ang uh, Yara Grower. Ihalo lang natin siya mga kapwa ko ka-farmers, then ididilig natin. Then, pag-aabot ng mga thirty-five days, depende sa variety, pwede na kayo mag uh, apply ng Winner at saka Nutribor. Kung ang variety ng inyong ampalaya ay uh, Galaxy Max F one. Kasi yung Galaxy Max F one mga kapwa ko ka-farmers, kung maganda lang yung tubo, thirty-eight days uh, after transplant, pwede na po siya nating mapipitasan kung maganda lang yung tubo. Pag Galaxy F one naman, nasa forty-five to forty-eight days. So, nasa forty-five days, magamit tayo ng Winner. So, yung mga fertilizer natin, pwede natin uh, palitan, no, ng Winner at saka Nutribor din Wukosim. So, pwede naman Winner at saka triple sixteen, pwede naman mga kapwa ko ka-farmers. Kung walang triple sixteen, uh, ano, triple fourteen, then Winner, pwede naman mga kapwa ko ka-farmers. Okay, then sa edad na mga uh, two months old na ang ating ano, mga kapwa ko ka-farmers, ampalaya o kahit anong uh, tanim natin tulad talong, kamatis, sweet pepper, pipino at kahit anong pang-uri ng mga pananim, pwede naman po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang ididilig natin, hindi na tag one sardine kundi half liter or one liter na kung two months old na po ang ating ampalaya. So kung sa talong naman, pwede na po one cup, no. Okay, sa ano, kamatis at saka sa sweet pepper pwede tag one cup. Pero, pero pag ano na ampalaya, pwede uh, half liter, pwede naman one liter. Depende lang sa inyo mga kapwa ko ka-farmers kung uh, kaya sa budget ninyo ang ididilig nyo ng fertilizer. Okay, so ulitin ko, every week mag-a-add tayo ng one kilo. So pag uh, uh, araw ng harvestan mga kapwa ko ka-farmers, kung ano man ang pinakamataas ang harvest niyo, uh, doon kayo huminto. Halimbawa, sa mga ika-anim harvest mga kapwa ko ka-farmers, sa example, mayroon kayong one thousand kapuno, tapos ang pinakataas yung harvest nasa eight hundred, then tapos seven hundred. So yung nag-harvest kayo ng eight hundred, kung ilan man ang mga fertilizer na nilulusaw mo sa two hundred liters of water, halimbawa nasa twelve kilos. So twelve kilos mga kapwa ko ka-farmers, yun na po, hindi na yung dagdagan kasi yung bunga naman niya ay pababa na. Kung pataas naman, ah, di, mag-add kayo ng one kilo, so thirteen kilos po sa isang uh, drum or two hundred liters of water. Okay? So sana po mga kapwa ko ka-farmers ay nakakatulong po din ang ating basal uh, uh, application or fertilizer guide sa kahit anong uri nating mga pananim. So yung ampalaya, talong, kamatis, sweet pepper at saka pipino at iba pa tulad ng mga sweet corn, okra, watermelon, uh, same lang po natin ang ating mga fertilizer guide mga kapwa ko ka-farmers. Then yung tanong naman ni Sir uh, Celito Alfantino from uh, Pangasinan, ilang daw days pwede itanim ang mga punla, uh, ampalaya? Okay, simula buto mga kapwa ko ka-farmers, eight to ten days lang, no? Pwede na natin itanim ang ating ampalaya na punla. Okay, so yung talong naman, uh, yung talong naman mga kapwa ko ka-farmers, simula buto, uh, pagbubod natin ng buto, eighteen to twenty-one days pwede na natin siyang ilipat mga kapwa ko ka-farmers. So yung iba naman dito sa ating uh, mga kagaya ko ng mga farmers, uh, yung kadalasan punla na itanim, talong at saka ano, uh, sweet pepper mga kapwa ko ka-farmers, ay nasa twenty-eight to thirty-five days kasi wala po silang ina-apply sa ilang punla mga kapwa ko ka-farmers. Kita meron tayong ginagamit na seed treatment, meron kita yung Actara para sa mga mga pinsalang insekto, meron tayong uh, Serenade para sa mga damping off. So yun po ang kapwa ko ka-farmers ang ating ginagamit. Then meron pa tayong mga mycorrhiza, Indosmart, pangpaugat, Consor, pangpaugat, at saka ano po na humus, no? Okay, so may ginagamit tayo. So ang ating mga punla, eighteen to twenty-one days kung talong at saka atsal, pwede na natin itanim. Yung kamatis naman mga kapwa ko ka-farmers, no? Uh, madali lang po siya nating uh, maitat, uh, matanim kasi ma uh, mabilis po uh, siyang tumubo, lalo na kung may ginagamit tayong mga uh, humus, no? Oh, mabilis lang po siya. So fifteen to eighteen days pwede na natin siya ay tatanim. Okay, so yung pipino naman mga kapwa ko ka-farmers, no? Pipino, uh, kalabasa, at saka watermelon, kung ipupunla natin, same lang po sila sa palaya. eight days pwede na natin silang itatanim. Kung talong at saka uh, sweet pepper o atsal mga kapwa ko ka-farmers, eighteen to twenty-one days. Okay, so yun lang po, no? Okay, so ulitin ko, pipino, ampalaya, uh, watermelon, kung ipupunla natin at saka kalabasa, uh, eight to ten days pwede na natin siyang itanim. Pag talong, atsal, as, uh, sweet pepper, same lang po sila, eighteen to twenty-one days. Then, kung ano naman, uh, pipino naman, uh, same lang po sila sa ampalaya, eight days lang po. So, yun lang po mga kapwa ko ka-farmers, sana po ay nakakatulong po. Okay, so thank you kay sir kung uh, nanonood man kayo sa ating ginagawang sagot sa inyong mga tanong. Ito na po ang ating fertilizer guide, paano gawin ang basal application. So, yun lang po ang maibahagi ko sa inyo. Okay, then ilang days pwede na itanim ang mga punla. So, yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So, bago tayo magtapos, shout out po pala, no, sa lahat nating mga taga-subaybay at mga bago natin subscribers sa ating YouTube channel. So, sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Sana may natutunan po kayo sa ating ginagawang video. Bye-bye po.